Ipinanganak bilang isang walang silbing tagapag-usisa at nagkaroon ng buhay na puno ng paghihirap. Halos hindi niya kayang suportahan ang sarili at palaging inaabuso ng mga tao sa paligid niya. Kaya ngayon, habang nasa bingit na ng kamatayan, nagpasya siyang tuluyan ng wakasan ang lahat. Ilang oras bago ang desisyong iyon, nasa isang party siya kasama sina Jolene, isang salamangkera, at Zoid, isang mandirigma. Sa oras na iyon, nakikipaglaban siya sa isang karaniwang daga mula sa New York City. Naputol niya ito gamit ang kanyang espada ngunit hindi iyon sapat upang mapatay ang daga. Kaya sumigaw siya kay Jolene na bilisan ang pagsambit ng kanyang spell. Sa wakas, natapos ni Jolene ang spell at pinakawalan ito sa daga, na agad na napatay sa isang hampas. Ngayon na natapos na ang laban, nagsimula sina Zoid at Jolene na purihin ang isa't isa sa kanilang mahusay na nagawa. Ngunit kapag sila ay nakikipag-usap kay Ian, ang tagapag-usisang isinama nila, iba ang tono nila, hindi sila magalang o mabait. Sumigaw si Zoid kay Ian na bilisan ang paggawa ng trabaho, ngunit ang bigat ng mga dalang gamit at ang mga insultong ibinabato sa kanya ay nagpapahirap sa kanya. Dahil dito, natumba siya. Malinaw na inaabuso siya ng dalawa, ngunit wala siyang magawa kundi bumangon muli at sundin ang kanilang mga utos bilang isang mababang uri ng tagapag-usisa. Trabaho at kakayahan sa mundo. Sa mundong ito, ang bawat tao ay binibigyan ng trabaho ng Diyosa ng liwanag at mga kakayahan mula sa Diyosa ng kadiliman. Sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga kakayahang ito, maaari silang makamit ang maraming abilidad at kapangyarihan. Gayunpaman, ang mga trabaho ay namamana at hindi maaaring palitan. Ang mga trabaho ay nahahati sa apat na antas: rare, high common, common, at low common. Ang mga nasa pinakamababang antas, low common, ay itinuturing na basura at karaniwang nauuwi sa pagiging mga magsasaka o mangangalakal. Ang mga magulang ni Ian ay dating may maliit na tindahan ng appraisal na sumusuporta sa kanilang pamilya. Ngunit parehong trahedyang namatay noong bata pa si Ian, kaya't iniwan siyang mag-isa upang mabuhay. Dahil dito, napilitan siyang maging tagabitbit ng gamit para sa iba, tulad ng ginagawa niya ngayon kina Zoid at Jolene. Bagamat kinasusuklaman niya ang pagtatrabaho para sa kanila, wala siyang ibang pagpipilian. Ginamit niya ang kanyang appraisal skill sa daga na kanilang napatay at nalaman na ito ay isang F-rank rat, na halos walang halaga. Ngunit ang isang ngipin nito ay may D-rank, kaya't may halaga itong kunin. Sinubukan niyang buksan ang bibig ng daga upang kunin ang ngipin, ngunit hindi ito madaling bumukas kaya natagalan siya. Naubos ang pasensya ni Zoid at Jolene sa bagal ng kanyang kilos, kaya't humingi siya ng kaunting tulong mula sa kanila upang mapabilis ang proseso. Subalit nainsulto si Zoid sa kanyang hiling, kaya't binato siya ng bato at tinawag siyang walang silbi. Sa galit, tinitigan ni Ian si Zoid, ngunit wala siyang lakas upang ipagtanggol ang sarili. Kaya't sinipa siya ni Zoid, dahilan upang humingi ng tawad at magmakaawa si Ian. Matapos iyon, tinuloy niya ang kanyang trabaho habang nilalay siya ni Zoid at Jolene bilang isang basurero.
Ang sistema ng trabaho. Ang appraisal skill ni Ein ay itinuturing na halos walang halaga sa mundo, kaya't walang matitinong trabaho ang maaari niyang makuha. Sa halip, napilitan siyang magsalba ng mga bagay-bagay para sa mga kagaya ni Zoid at Jolene. Habang nasa isang dungeon, napansin ni Zoid ang isang bangkay ng Hellhound sa daan. Napakaswerte raw nito dahil maaari nila itong lutan ng hindi kailangang lumaban. Sinabihan niya si Ian na simulan na ang pagloot. Ngunit may punto si Ian, kung ang Hellhound ay patay na bago sila dumating, malamang ay may mas malakas na pumatay dito. Dagdag pa, ang Hellhound ay hindi dapat lumitaw sa ganitong bahagi ng dungeon, kaya't maliwanag na may kakaiba rito. Hindi pinakinggan ni Zoid ang lohikal na paliwanag ni Ian at sinabihan siyang tumahimik at gawin na lang ang trabaho. Habang nagkakatuwaan sina Zoid at Jolene, napansin nila ang isa pang Hellhound corpse sa koridor at inutusan nilang lutan din ito ni Ian. Nang makakita si Ian ng kakaibang koridor na hindi nakasaad sa guild map, sinubukan niyang magbabala sa dalawa. Ngunit pinilit siya ni Zoid na magpatuloy, sa kabila ng panganib. Ang nakakatakot na pagtuklas. Pagdating nila sa lugar, natuklasan nila ang napakaraming bangkay ng Hellhounds. Ngunit hindi pa sila natutuwa nang biglang lumitaw ang buong grupo ng Hellhounds, na nagdulot ng matinding takot. Upang makaligtas, sinabihan ni Zoid si Jolie na gawing bait si Ian sa pamamagitan ng paralysis spell. Naiwang walang magawa si Ian habang nilalapitan siya ng mga Hellhound. Sa huli, nagawa niyang makatakas gamit ang pagbato ng kanyang bag, ngunit natuklasan niyang sarado ang labasan. Walang pagpipilian, tumakbo siya papunta sa isang corridor na nauwi sa dead end. Ang dead end at ang kamatayan. Nasa isang masamang sitwasyon si Ian, wala siyang matatakbuhan, at papalapit na ang mga Hellhound. Kung mamamatay rin lang siya, mas gugustuhin niyang tumalon sa kanyang kamatayan kaysa kainin ng buhay ng mga halimaw. Sa mga huling sandali ng kanyang buhay, napagtanto ni Ian na sa halip na subukang lampasan ang mga hamon na dulot ng kanyang mababang uri ng trabaho, lagi na lamang siyang sumusuko. Ngunit kahit na naunawaan niya ito, huli na para magbago. Tumalon siya mula sa bangin, at narinig ang isang malakas na tunog nang bumagsak ang kanyang katawan. Ngunit sa kanyang kamalasan, ang pagbagsak niya ay nagtapos sa isang sanga ng isang malaking puno. Ang himala ng World Tree. Habang siya'y walang malay, isang misteryosong babae ang lumapit sa kanya at hinalikan siya sa noo. Sa di maipaliwanag na paraan, nagsimula siyang gumalaw muli. Nang magising si Ian, natuklasan niyang ang lahat ng kanyang sugat ay gumaling na, at muling bumalik ang kanyang lakas. Napansin niyang may mga patak ng tubig mula sa puno, kaya't ginamit niya ang kanyang appraisal skill upang suriin ito. Laking gulat niya nang malaman niyang ang tubig na ito ay S-rank droplets mula sa World Tree, isang maalamat na puno na nagbibigay ng mana sa mundo. Matagal nang sinasabing nasira na ito, ngunit narito ito, nagtatago sa kailaliman ng dungeon. Nagpasalamat siya sa puno sa pagsagip ng kanyang buhay. Habang ginagawa niya ito, narinig niya ang boses ng isang babae. Ngunit sa paligid, wala namang ibang tao, kaya inisip niyang baka guni-guni lamang ito.
Isang bagong simula. Alam ni Ian na hindi siya maaaring manatili sa lugar na iyon ng matagal, dahil wala siyang pagkain at walang paraan upang bumalik sa ibabaw. Sinimulan niyang lakarin ang dungeon, sa kabila ng takot sa kung ano ang maaaring sumalubong sa kanya. Habang naglalakad, naramdaman niya ang hangin sa kanyang mukha, at bigla niyang napansin na ang isa sa kanyang mga tainga ay naputol. Sa gitna ng kanyang pagkabigla, nawalan pa siya ng dalawa sa kanyang mga daliri sa isang iglap. Ang pag-atake ng S-rank Gremlin. Ang salarin ay isang S-rank Gremlin, isang halimaw na mas malakas pa sa Hellhounds. Sa sobrang bilis nito, hindi makasabay si Ian. Pinagpira-piraso siya ng Gremlin, at wala siyang nagawa kundi subukang tumakas. Habang tumatakas, biglang lumitaw ang isang mas malaking halimaw, isang Death Bear. Agad na pinatay ng oso ang Gremlin, ngunit ngayon si Ian ang target nito. Hinablot siya ng oso, sinakal, at sinimulang pigain ang kanyang katawan. Nawala ng malay si Ian habang dumudugo. Ang pagligtas ng isang misteryosong babae. Sa huling segundo, isang misteryosong babae ang dumating at pinugutan ng ulo ang Death Bear. Naiinis siya na kailangan niyang iligtas si Ian, ngunit ginawa niya ito dahil sa pakiusap ng isang mahiwagang babae na hindi niya maitanggi. Muling nagising si Ian, at muli, lahat ng kanyang sugat ay gumaling. Sa kanyang harapan ay ang parehong misteryosong babae na tila nagbibigay ng malaking papel sa kanyang kapalaran. Ito ang pagtatapos ng episode 1. Ay subscribe para hindi mamiss ang susunod na bahagi.